Gawa ata sila ni teacher ng, ano, ng, anong tawag nito? Ng problem, ganito siya gagawin. Tapos sa likod is yung solution. Ayan yung solution ni Gab. Ito na naman yung problem niya. Ito na naman yung solution niya. Ayan. Tama naman yung mga sagot ni Gab. Ito na naman yung problem niya. 'Di ba? Ito naman yung solution niya, yung answer niya. So, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2. Okay? Tapos, ito na naman yung ano niya, problem niya. Ito na naman yung answer niya. So, 6, 8, 1. Tama naman yung sagot niya. Ito na naman yung problem niya. Ito na naman yung answer niya. 7, 6, 7, 8, 3. So, perfect naman, diba? Maayos. Pero dito sa ano niya is accuracy 4, presentation 2, attractiveness 3, organization 3. So, 12 out of 16 siya. So, sa presentation, medyo mahina siya sa presentation. Nagawa niya naman ng maayos, tama lahat ng sagot niya. But the presentation is mahina siya. So, yun yung i-build natin kay Gabriel. So, ayan siya. And this is good, ha? 12 out of 16. This is good sa isang grade 2 na students na nakakapagawa ng problem and solution. 'Diba? Ayan. At tama yung sagot din naman. So, ayan. So proud to Gabriel.